Hello guys, it's Nardino TV again, and today guys, it's Monday. Medyo gloomy at maulan ngayon guys. Gloomy ang weather natin dito sa British Columbia, right? So Monday, naka-work remote lang tayo, nandito tayo sa bahay. So medyo nagsasawa na ako dun sa loob, kaya sabi ko kailangan natin ng nature. Kailangan natin makita ang nature. So dito lang ako sa garahe guys. So uupo lang tayong ganyan. Kasama ko pala yung anak ko. Ayan. Yung anak ko makulit. Ayan. Tapos, syempre, dala natin yung laptop natin. At dito tayo mag-work. Ganyan yung ano natin guys. Ganyan yung setup ko dito pag naboboard na ako sa loob. 'Di ba? Kasi dito masarap yung simoy ng hangin. Tapos medyo ano na guys ha, medyo malamig-lamig na no. Pero ano pa naman, kayang-kaya pa yung weather, right? So guys, ang pag-uusapan natin ngayon is again, yung mga changes pa rin na nangyayari dito sa Canada ngayon, no? Alam naman natin for the past months, simula ng late 2023 hanggang sunod-sunod na, no guys, hanggang ngayong 2024, ang dami talagang changes na nangyari dito sa Canada. In particular dun sa mga changes sa mga pathway, no. And guys, very open naman dyan ang Canada na they are doing something about it. Na yung sobrang dami ng nag-i-immigrate dito, naka-apekto na talaga siya sa economy, sa infrastructure. Kasi nga hindi nakahabol eh, guys. So they need to do something para hindi siya maging grabe, no? So, kaya yung mga changes na nangyayari ngayon, guys, related talaga yan doon. Pinapakonti talaga nila at nire-restrict talaga nila, guys, yung mga pumapasok at yung mga nandito na, no? So, nakita naman natin, guys, yung mga drastic changes talaga, lalong-lalo na yung changes last week, yung changes sa student visa tsaka dun sa PGWP and dun sa SOWP. Hindi lang yun guys, no? Pati yung changes sa TFW, yung mga nakatourist nga dito, hindi na pwede maghanap ng trabaho or hindi na pwedeng mag-apply ng trabaho, right?
So, yun yung mga changes guys, no, na nangyari for the past months. Pero guys, ang talagang nakakagulat lang, and nakikita ko to sa mga comment section ko dun sa mga pinost ko na video at saka dun sa mga comment section din ng mga ibang mga vloggers, no. At nakakagulat na mostly guys, ang mga nakikita ko is mga hate comments, no, na natutuwa pa sila dun sa mga nangyayari na negative doon sa mga nag-immigrate dito. At mas lalo na guys, yung mga comments na yun nanggaling pa mostly sa mga kapwa natin Pilipino. Nakakalungkot yun, no? Kasi kapwa mo parang nagwi-wish na hindi ka maging successful dito sa Canada. Na makikita mo talaga yung mga comments na sana, sana talaga umuwi na lang kayo, no? Tapos yung mga sinasabi na mali yung mga ginagawa niyong process, nagsamantala kayo dun sa process, mga ganon, tama lang yan talaga na dapat kayong umuwi, di ba? Hindi ko maintindihan bakit ganun yung mga hateful comments, no? Yung mga nag-i-immigrate dito guys, katulad din namin, no? Nangarap lang din naman kami guys. Nangarap lang kami ng mas magandang buhay para sa amin at sa family namin, no? Ngayon, bakit yung mga comments ganun? Na parang kami ang may kasalanan kung bakit ganito nangyari, di ba? Una guys, halimbawa na lang yung sa tourist visa guys, yung sa mga naka-tourist visa na pwedeng maghanap ng trabaho dito. Guys, hindi naman yun illegal eh. Legal yun, no? 2020, nag-announce ang Canada dahil nga short sila sa mga workers, hinayaan nila na maghanap ng work yung mga naka-tourist visa. So bakit kayo magagalit doon sa mga tao na nag-try lang naman dito at naging successful, di ba? Hindi ba dapat maging proud at matuwa kayo na may mga kapwa tayo dito na nangarap at naging successful? Yung mga naka-student visa guys, katulad namin, no? Na sinasabi eh hindi naman daw talaga nag-aral, di ba? Kumbaga, ginamit lang ang pagiging student para makapunta dito, right? Una guys, yung pagiging student, kung dumaan sa legal na process, katulad namin, talagang nag-exam kami, naghanap kami ng school, nagbayad kami ng tama, nakapasa kami sa lahat ng mga exams na kailangan at nasubmit namin ang lahat ng mga documents na kailangan at nakarating kami dito.
Hindi po biro yung pinagdaanan namin as a student visa. Nakikita nyo lang sa post na, meron kami mga post na magaganda, namamasyal kami, ganyan. Pero yung nangyayari outside of that, hindi nyo po nakikita. Example na lang guys, yung sa wife ko, no? Kasi guys, no, nag-aaral yung wife ko, nakakuha din siya ng work sa isang university, so nagtuturo din siya dito, no? So merong isang semester doon guys na 5 yung tinuturo ang section ng aking asawa, plus nagkasabay na may 6 na subject siya sa school na kailangan din niyang aralin. Guys, hindi madali yun, no? 6 na subjects, 5 section na tuturuan sa university. And I am so proud of my wife kasi hindi lang niya basta yon tinapos, pero ginawa niya with quality, right? Yung 6 subjects na yon, na-ace niya yon guys, plus yung mga comments from the students na tinuturuan niya on that semester is napaka-fulfilling, no? Ang ganda ng mga comments sa kanya. So guys, hindi lang namin ginagawa yung trabaho namin dito, pero ginagawa namin ng tama and with quality, no? So hindi namin kasalanan na nangarap lang din kami at nakapunta kami dito. And yung sinasabi nga nung iba na hindi naman daw talaga nag-aaral, nagtatrabaho lang. Huwag po nating lahatin, no? Kasi marami po ditong Pilipino na talagang makikita mo na focus talaga sila dun sa dream nila. And nakuha nila or nandun sila ngayon kung nasan sila because pinaghirapan talaga nila yon, no? And hindi po namin kasalanan na nagkaroon kami dito ng opportunity. Halimbawa na lang po ako, di ba? As an open work permit, nagkaroon po ako ng opportunity na makapagtrabaho at magamit yon para sa Provincial Nominee Program na nag-lead po para maging PR kami. Right? Lahat po yan is legal. Available po yan lahat sa immigration process ng Canada. So bakit po natin i-blame or i-hate yung mga taong nagiging successful dito sa Canada? Hindi po ba dapat matuwa tayo, di ba, na yung mga kapwa natin is nangangarap at nagiging successful dito sa Canada? Yung mismong hate lang guys, o yung mga hate comments lang, masakit na yun eh, no? Pero para manggaling pa sa mismong kapwa mo, yung magnitude nun mas lumalaki, di ba?
Magalit kayo dun, guys, dun sa mga taong nagsamantala dun sa process, no? Or yung dun sa talagang hindi naman dumaan sa tamang process. Pero hindi lahat guys eh. Marami dito na talagang nangarap at dumaan talaga sa matinding process. Kami po guys, oh, 2020 kami nag-submit for student visa. It took us 2 years guys para talagang ma-achieve yung aming visa at makapunta kami dito noong 2022. And mind you guys, pagdating namin dito hanggang ngayon, we are still grinding the same way, no? Kung paano kami magbigay ng quality sa work namin, sa study, and everything, sa pagsunod sa mga policy dito sa Canada, ginagawa po namin yon from the start na nakapasok kami dito sa Canada. So, sana lang po guys, yung sa mga kababayan natin, no, wag po nating lahatin, no. At saka po hindi maganda na nagwi-wish tayo ng hindi maganda doon sa kapwa natin, na sana talaga pauwiin kayo, di ba? Kaya guys, yung sa mga kababayan natin, no, na nakaka-experience ngayon ng stress dahil dun sa mga changes na nangyari dito sa Canada, yung mga uuwi or yung mga mag-e-end ng contract, yung mga hindi pa rin alam kung anong mangyayari sa kanila dito. Guys, sa totoo lang, wala tayong magagawa kundi magdasal at saka gawin pa rin yung ating best. Kung sakaling hindi talaga kayo maging successful dito sa Canada, by the time na nasa Pilipinas kayo, maisip nyo na ginawa nyo naman yung the best nyo, no? Tsaka guys, mapauwi man kayo at hindi talaga maging successful yung pagka-Canada nyo sa ngayon, no? Huwag nyong isipin as a failure, guys. Kasi kung nakapunta kayo dito, nakagain kayo ng mga experience, wisdom, and knowledge, nadadali nyo yan, guys, for the rest of your life. So, possible sa next try nyo, mas okay na dito sa Canada or sa ibang country, di ba? At least, you have the experience kung yung sa mga nangyari sa inyo dito. So, hindi na kayo magsisimula sa zero, guys. Magsisimula kayo with those experience. And for sure, mas marami na kayong natutunan, mas marami na kayong experience and information na magagamit nyo in your future dream, right? So, huwag kayong mawala ng pag-asa, guys. Just keep moving forward and just pray. Okay? So, thank you again for watching, guys, and see you again on my next video. Peace.